Sa mundo ng pagiging atleta, marami kang matutunan tulad ng disiplina. Ang pagtutok sa training at pagsunod sa mga plano ay mahalaga para sa pag-unlad. Pagpupursige. Kahit sa kabila ng mga pagsubok at pagkatalo, kailangan mong patuloy na magsikap. Pamamahala ng oras. Ang pag-aayos ng schedule para sa training, mga laro at personal na buhay ay isang mahalaga. Pakikipagtulungan. Ang pagiging bahagi ng isang koponan ay nangangailangan ng mahusay na pakikipag-ugnayan at suporta sa isa't isa.
Ang mga aral na ito ay maaaring maging inspirasyon at gabay sa iyong sariling pag-unlad at tagumpay. Huwag ka lang tamarin sa pag-eensayo, huwag ka lang sumuko agad-agad, di ka magsisisi sa huli, tandaan mo yan. Laban tayo dyan, idol.